Okay, may ginawa akong video, ni-review natin to nung una. Tinisting natin dito sa speaker. Ngayon mga boss, naalala ko pala, <laughs> may customer o may viewers tayo na nagtanong. Yung mga ganito ba daw na ano na klase ng Bluetooth speaker o Bluetooth amp, yan. May kasama na po kasi itong amplifier sa loob. Ito na yung pinaka speaker out niya, ayan nyo. Mabasa nyo. So panoorin nyo na lang yung ano. Uh, maganda siguro mga boss, ah, teka lang, stop muna kayo sa panonood dito. I-post nyo muna. Puntahan nyo yung video na in-upload ko doon sa kabila. I-flash natin dyan sa screen. Panoorin nyo para ano, wala nang ano, wala nang question o wala nang agam-agam. Then kung napanood nyo naman, tuloy tayo. So natesting na natin to mga boss. Natesting na natin to. May nagtatanong kasi, sa totoo lang, may nag-P M sa akin dati noon. Gawa ng minsan, sobrang busy ko, hindi ko siguro nadadigest ng maayos yung ano, hindi ko nababasa ng maayos yung mga yung mga tanong. Minsan nasasabi ko hindi pwede, hindi obra. Pero technically pwede talaga. Minsan mga boss, sa mga nagtatanong pala, pasensya na kayo. Hindi ko kasi kayo masasagot lahat. Lalo na yung lalo na yung sa mga gusto ng tutorial, yung nagpapaturo o may nagtatanong na may ginagawa, nagpapatulong o yung ano. Uh, wala na kasing oras para ano, wala na akong sapat na oras para ano, para mag-reply sa iyo sa inyo from time to time. Pero nababasa ko naman yan. Pero kung hindi agad nasisend, pasensya na mga boss, talagang ibig sabihin yan, abalang-abala ako. At sa mga tumatawag naman, alam ko nagtumatawag dyan sa ano, hindi ko nasasagot gawa ng mga boss. Uh, isa akong kapos na vlogger. <laughs> Ibig sabihin, pag kapos na vlogger, ito mismong cellphone na ginagamit ko pang sagot sa inyo, pang comment o pang reply sa ano, ito din ang ginagamit kong vlog. Kung hindi ako busy sa repair, malamang nagbablog ako niya, nakikita ko, tumatawag. Pero ayaw ko namang putulin yung pagbablog ko, tuloy-tuloy na lang. Kaya pasensya na. Siguro sa mga gusto humingi ng tips, eh, dito na lang po kayo sa, ano, sa mga video ko magbase. Pasensya na talaga mga boss. Tuloy tayo. So may nagtanong sa akin kung pwede daw to ikabit sa amplifier. Example natin, ang pinakapaborito o yung amplifier ng bayan, o sabihin na natin eh, huwag magagalit ha, <laughs> yung iba. Siguro yung kung mayroong pambansang amplifier, pwede kong sabihin na yung Concert five oh two, <laughs> pambansang amplifier, sa, aminin man natin sa hindi mga boss, itong nakalipas na dekada, Uh, Concert five oh two yung nag-dominate talaga sa mga pambahay-bahay na amplifier. Aminin sa iba ng aminin man sa o hindi ng iba niyan, pero base dito sa akin, ang dami ko nare-repair na Concert five oh two dito sa lugar namin, malamang sa malamang eh, uh, eighty percent <laughs> sa buong bahay naka Concert five oh two. So pwede ba siyang ikabit sa isa pang mga amplifier?
Ang tago, ang sagot ko dyan ay merong masilang paraan, merong madaling paraan. So pwede siya mga boss, pwede itong ikabit sa amplifier. Yung ano natin, yung sinasabi kong the hardest way <laughs> o pang technician na paraan, pwede. Kukunin niya lang yung pinaka-volume dito, doon siya magtatap ng audio o kaya dito sa pinaka-output ng ano. Pwede, depende kung alin dyan ang nauna. Kung dumaan muna sa tone, ito kasi dalawa, tone control tas volume. O kaya volume muna galing dito sa taas. Tapos mga boss, ang pinakamadaling paraan na siguro kahit hindi technician, kailangan nyo nga lang ng isang gadget. Ito nagawa ko na rin ng video dati, hanapin ko nga. So, kailangan nyo ng ganito. Alam ko madalang nang gumagamit nito. Pero nung panahon na malakas pa yung car audio, o marami pang ano, may mga booster o mga equalizer o amplifier equalizer. Yan, yung mga booster equalizer na ano, ginagamit to mga boss sa mga sasakyan. Kaya mapapansin nyo dito sa ano nyo, nakalagay o car, car audio host o car stereo. Tapos dadaan siya ng ano, ayan yung pinaka diagram nyo. Tapos audio wire, yan, papunta na din sa car audio amplifier. Pero hindi lang naman siya dito pang ano, pang car amplifier, pwede din siya pambahay. At hindi na siya kailangan supplyan ng, ng kuryente. Napaka ano lang niya, kumbaga passive lang siya. Wala nang ano. So ayan, ang tawag yan na high to low or impedance converter. Ngayon, paano nga ba to? Yung pinaka-output lang ng speaker mga boss, yan. Yung pinaka-output na speaker, yan lang yung kakabitan nyo, yan. Kunyari, ito na yung pinaka-speaker, di ba? So, anong gagawin natin? Kunin natin tong impedance converter. Ayan. Kalasin natin dito. Dalawa to eh. Ewan ko nasaan yung isa eh. Baka nahulog na siguro dyan. May nagpabili kasi sa akin ito. Shoutout pala. May nagpabili sa akin ito. Hindi ko agad siguro na replyan o hindi ko agad na, hindi ako nakapunta ng Raon. Eh, bumili ako ng dalawa hanggang ngayon hindi pa <laughs> nabibili. Yung nag-order naman sa akin ito na nag-chat, hindi na, hindi ko na alam kung nakabili na siya o ano, hindi man lang nagbalita na, boss, nakabili na ako ng ano, wag ka nang bumili, wala man lang ganun. <laughs> So, nung hindi pa ako nakabili, chat ng chat sa akin. Sabi ko, sige, pag ano, punta ka ng Raon, bili ako. Hanggang ngayon, wala naman eh. So, gamitin na lang natin. Kunyari, itong isang wire yan. Ito yung input galing dito sa pinaka-speaker out. Tapos, ito naman yung pinaka-output niya. Ito yung kabila, ganun din naman. So, hiwalay ito kasi may hiwalay din siyang pyesa sa loob. So, tanggalin natin. Ah, tika lang.
Isang, isang linya lang ang gagamitin natin para, ah, teka lang, ano ba tong ano ko sumasablay na. Isang linya lang yung gagamitin natin para ano. So susundan nyo lang guide, may positive naman siya. Ayan o, may positive naman siya, may negative, ayan. Yung puti, negative na yun, matik. So dito, ang gagawin natin ay itong mismong pinaka-speaker out, itatap natin dito, yan. Pupulupot lang natin ng ganun mga boss, yan. Ayan. Tingnan natin kung uobra. Tapos yung amplifier natin na five oh two, andito yung five oh two natin sa gilid. Shout out kay Kuya Efren Benigno, binigay sa akin yan. Yan. Okay. I-plug muna natin. I-plug natin yung ano niya, amplifier. So, ito yung pinaka-input ng amplifier na yun. Hanapin natin yung ano. Oh, nag-una ba? Teka lang. Baka nakalas yung speaker. Ay. Natumba yung ano ko mga boss, natumba yung <laughs> natumba yung camera. Nakauna ba? Okay. Nakauna. So, try, try nga natin kung asan dito yung audio. Wala. Bakit wala? Ano ba tong sinaksak ko? Baka mali naman ha, yung isa. Ayun, mali yung <laughs> mali yung kinabit ko. Try muna natin kung asan dito yung ano. So ito. Ito wala. Ito meron. So ikakabit natin yan dito. Baba natin camera. Yan. Kakabit natin dito saan tayo nagtap. So dito. Ilin ba dito? Nag-, naguluhan ako. So yung pula. So dito natin ikakabit. Yan. Yan. Ganyan na siya mga boss. At ayan, naka-ready na. Ula ula. Off muna natin. Try natin i-power on tong ating ano. Ating ano. So tandaan nyo, ito ay papunta na sa amplifier. So umugong na agad siya. Power on natin. Yun lang, may konting distortion, may konting tunog. Ayun, gumagana. Oh, ibig sabihin pwede. So pwede. Ayan, hinaan natin. Ang kaibahan lang mga boss, may maririnig kayo na konting humming. Siguro dala ng mahaba na tong wire na ginamit ko o ano sa linya. Pero pwedeng pwede siya. Ayan.
Yan. Yan. Okay siya. Ayun yung amplifier natin. Yan. Ito yung ano. So, pwede rin natin dito kontrolin. Nabobolyuman pa rin. Yan. May tama na yung volume. So, pag nilipat mo yan dito sa kabila, wala na. Siyempre kasi hindi natin kinonek yung audio. Dito lang sa kabila. Yan. So, yung ganitong paraan ay safe naman at ginagawa to dati. Maaaring sa mga bagong ano ngayon, bagong henerasyon, hindi na ito maririnig. Ang problema lang mga boss dito, may kunting humming lang siya. Pero kung tumutugtog naman siya, okay naman, tabo na yung humming. Yan. Ayos siya, ayos. Pwede. So, patay na natin para makabilo tayo mag-vlog. So, ang tanong sa sagot, ang sagot sa tanong, baliktad na. Ang sagot sa tanong na pwede ba itong ikabit sa amplifier? Pwede, basta mayroon kang ganito. O kaya kung technician ka, pwede dito magkuha ng audio papunta sa amplifier. So pag sa mga non-technician, ito yung pinakamadali at pinaka-safe na paraan. Katulad ng mga Bluetooth speaker na mga ginagawa natin, yung mga nabibili ngayon, pwede rin mga boss kasi parang ganito lang din ang ano nun. Kukunin nyo lang yung pinaka-speaker out, speaker out nyo mismo, yun mismong input nitong ano, ah, impedance converter o high in low, high to low, ayan oh. Ayan, ayan, mapapansin nyo yan. Ayan sa diagram. So pinaka-speaker out din ng car amplifier yan o ng car stereo papunta doon. So pwede siya, pwede mga boss. Pwedeng pwede. Pwedeng pwede. Kaya lang depende yan sa ano, depende yan sa wirings. Kailangan siguro mas maiksi yung yung cable niya. Yan. May kunting humming pero tolerable naman siya. Kung kaya ano, uh, hindi naman siya yung zero zero talaga kasi magkaiba sila ng ano. Pero so far sa audio okay naman. Sa tagtanong, ang sagot ko dyan ay pwede po. Yun lang mga boss, at sana nakatulong naman tong video na to. Kung sakaling mag-isip-isip <laughs> na pwedeng gawin, pang Bluetooth lang, pwede naman. Pero may extra tips, may extra tips pa pala ako dito. Kung sakaling ayaw nyo nang gamitin tong baba, pwede naman, uh, dito na kayo mag-tap. Kung sakaling pinaka ganito lang yung gagamitin nyo, pwede naman kayo dito mag-tap na lang.
Ayan, echo, ground, pinaka, yan, yung pinaka volume yan. Papunta na yan doon sa ilalim, ito yung wiring nyo. So papunta na yan, ayan, ayan, tingnan natin. Babasahin nyo lang. Kasi ground, three point three volts, mic, output, tapos yan ground, tapos volume. Pwede ka dito kasi itong board na to ay mono lang din. Papunta na yan dito sa pinaka volume. Pero yun, ano, non-technician, pwede ito yung setup na to. Yun lang mga boss. At maraming salamat sa mga nanood hanggang dito sa dulo. Kung sakaling may mga additional ano kayo, tanong, o may mga may mga maidadagdag kayo na info, o sa mga nakapag-try na nito, nakapag-experience na nito, so share nyo dyan sa baba para ano, uh, madagdagan tayo ng kaalaman at malaman din ng iba. Kung sakaling ginawa nyo sa inyo at may side effect o masama o hindi naging maganda, comment pa rin dyan sa baba mga boss para ano, para malaman natin. Okay, God bless po sa ating lahat.